Hello guys, welcome to my channel, Rogin DIY TV Mix. For today's video mga ka-DIY, no, mayroon tayo ditong refrigerant ng aircon, no, 410A refrigerant. Ayan. Dahil 410A refrigerant siya, umorder din tayo ng valve na 410A din na valve. Ayan. So, sabay ko siyang in-order. Ayan, dumating na siya. At ito na siya ngayon.
Yan yung nakalagay sa kanya. Yan. Kaya in-order ko siya. Tapos nung dumating, ipapasok ko sana, ititesting ko na sana. Oh. Ayan oh. Hindi kasya. O, di ba? Kaya mag-ingat din tayo sa pag-order, ano? Alamin din natin kung anong mga sukat niyan. Kasi hindi kasya eh. Pero nakalagay doon sa ano niya kasya, description. So kaya umorder na naman ako ulit. Ito. Ayan. Sinukat-sukat ko na. Sinukat-sukat ko na yung ito. Ayan, kasya. Kaya ito na siya. Ayan. Ito na, pula. Kulay pula. Ayan, bagong dating lang yan, oh.
Pero walang 410A. Ang nakalagay, 134A. Mag-comment nga kayo mga ka-DIY kung ako ba talaga ang mali.
Nung dumating, ito kasya. Ayan. Kasya na siya. Ayan. Ayan, kasya siya. Oh. Pero ang nakalagay dyan, pang R134A lang siya. Ay nako, bakit ganon? Hindi siya pang R410A. Pero kumasya naman. Ay nako. Kailangan natin, no, check natin lahat bago tayo mag-order dahil sayang pera nito. Ano? Sayang pera. Pag ibabalik na naman natin to, matagal. No? Sayang pera. Dahil DIY lang naman tayo, no? Pero baka sakali may magpagawa sa atin, mayroong kapitbahay dito na magpaano ng aircon, baka kakasya to naman sa kanila.
Okay, yun lang naman. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Salamat!